Sa mahabang panahon, kabi-kabilang pagpapalayas ang naranasan ng aming mga komunidad. Ngunit ngayon, ibayo itong tumindig na nagdudulot ng kahirapan at kagutuman sa aming mga komunidad. Magmula noon, ipinasa ang Indigenous People Rights Act, higit nang binaliwala ang aming karapatan sa sariling pagpapasya sa aming lupang ninuno. At kalaunan ay sumira sa pagkakaisa naming mga Ayta. Samantala, kahit ang Free Prior and Informed Consent o FPIC naman ay ginagawa namang instrumento upang mapabilis ang pagkamkam ng mga korporasyon sa aming lupain at ginagawa na lamang na requirement ng mga negosyante. Patuloy kaming pinalalayas ng mga proyekto, dambuhalang operasyon ng pagmimina at quarrying sa aming lupa. Ito ang aming panawagan. Una, kilalanin ang aming karapatan sa sariling pagpapasya at pamamahala sa lupaing ninuno. Pangalawa, i-review ang lahat ng proyekto, lalo na ang mga proyektong lumalabag sa karapatan ng mga Ayta sa lupa, tirahan at kabuhayan.